Nagulat ka rin ba sa bagong update ni Messenger kasi kailangan na ito ng PIN? Marhaba guys! So ayan yung ituturo ko sa inyo ngayon kung paano natin ma-access yung ating mga Messenger gamit yung PIN at kung ano pa yung mga ibang choices kung ayaw natin ng PIN. So kung gusto mo ng PIN, pindutin ang Create PIN. Kung ayaw mo naman, pindutin ang More Options. Sa More Options, meron tayong tatlong pagpipilian. Una ay yung Create a 6-digit PIN. Pangalawa, continue with Google. Pangatlo, store on device only. So kung alin man yung mapili nyo dito guys, ay meron ding nakasulat sa baba kung ano yung mangyayari kapag binuksan ninyo yung inyong Messenger kung sakaling continue with Google ang mapili ninyo or store on device only. So in my case, pinili ko yung create PIN. Mag-set up ka lang dito ng 6-digit numbers para yun yung gagamitin mo na PIN kapag nagbukas ka ng iyong Messenger. So pagkatapos niyan, ma-set up, pindutin mo lang yung confirm. Sa update na ito guys, ay sinisecure tayo ni Messenger na tayo lang yung nakaka-login sa ating mga account. Wala nang iba. Mas secured yung update niya ngayon kasi hinihingan niya tayo ng iba pang way pag nag-login tayo sa ating Messenger maliban sa password, meron pa siyang hinihingi na PIN or kung ano man yung napili mo dito sa kanyang mga choices. Kasi nga, sa panahon ngayon, sobrang marami ng mga kalokohan na pumapasok sa Messenger natin at ginagamit yung ating mga Messenger sa hindi mga kaaya-ayang mga gawain. So, merong mga scammers talaga na ginagamit yung mga Messenger para makakuha ng mga pera. So, sa bagong update niya, mas maganda at secured, alam nating secured yung ating mga account. At gagamitin mo yung PIN or yung password na sinet up mo dito kapag nagbukas ka ng Messenger mo sa ibang mga computer shops or sa ibang mga devices. So sana'y nakatulong. Please follow and share. Maasalama!